Umorder na ulit tayo. Gawa nito, oh. Paubos na kasi. Malapit na maubos. Ito, may dumating na naman na bagong order natin. Check na ulit natin kung may mga ano, durog. Check natin. Kahapon lang dumating yung isang yan. Kahapon lang dumating to, eh paubos na uli. Kahapon lang dumating, eh paubos na. Order na tayo ng bago. Ayan, buksan natin. Buksan na natin. Huwag mo magulo. Ayan. Ayan bago nating order. Uy, maganda. Walang durog, oh. Kita niya. Wala yan, Brad. Ganda, maganda. Ayan. Ko lang. Balik rin natin. Ah, tol. Wala mo siya masyadong durog. Maganda. Okay.
Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na.
10 kilo yan, 10 kilo. Balik na ulit natin sa kahon. Okay naman siya. Balik na ulit natin. Okay, goods. Wala siyang masyadong durog. Goods na, goods. Goods.
Goods, goods.